Mga kababayan, isang revelasyon ang magpapagulat sa inyo. Si Calamba City Councilor Arvin Manguiat, ah, dating e-sabong agent, ah, nag-claim na tinangka siyang ipa-ambush ng bilyonaryong si Atong Ang. Pero teka, bakit nga ba konektado ito sa thirty-four na nawawalang sabungero? At ano nga ba ang mas malalim na kwento sa likod nito? Kamusta mga katropa ha sa Pilipinas, Los Angeles, Dubai, Toronto at sa lahat ng O F W sa buong mundo. Ako si hashtag WokwithLan at ito ang ating hard-hitting truth segment kung saan binibigyang liwanag natin ang mga kontrobersyal na issue sa Pilipinas with a mix of facts, wit, and a little bit of sariwang chismis para sa inyong entertainment at enlightenment. Ngayon ha, pag-uusapan natin ang isang kaso na nagpagulo sa bansa mula noong twenty twenty-one, ang misteryosong na ng thirty-four missing sabungeros at ang bagong testigo na si Arvin Manguiat, na nagsabing si Atong Ang ang nasa likod ng assassination attempt ha, laban sa kanya. Ready na ba kayo? Tara, simulan na natin. Bago natin simulan mga katropa, goal natin one hundred thousand subscribers. Kaya i-hit nyo na ang subscribe button, i-like, i-share ha, sa inyong mga kaibigan sa Hong Kong, Riyadh o Sydney at magpadala ng super thanks para suportahan ang aming content. Ah, kung, kung, kung gusto nyong mag-comment ha, ng inyong opinion, go lang. Basta iwasan ng fake news ha. Let's make this a global conversation. Para sa ati, para sa mga hindi pa pamilyar ha, ang kaso ng missing sabungeros ay nagsimula noong twenty twenty-one nang biglang nawala ang thirty-four cockfighting enthusiasts sa iba't ibang parte ng Luzon ha. Ang mga biktima, ordinaryong sabungero mula sa Manila Arena hanggang sa probinsya na biglang naglaho na parang bula. Fast forward to twenty twenty-five, isang whistleblower na si Julie Dondon Patidongan alias Totoy ang nagbigay ng mga explosives na impormasyon. Ha? Ang mga sabungero umano'y dinukot, pinatay at itinapon sa Taal Lake. At ngayon ha, isang bagong testigo, si Arvin Manguiat, no, ang nag-akusa kay Atong Ang, isang kilalang gaming tycoon na hindi lang konektado sa kaso, kundi tinangka rin daw siyang patayin. Pero teka, bago tayo magmalaki ng conspiracy theories, let's stick to the facts. Ano nga ba ang kwento at bakit mahalaga itong pag-uusapan? Hindi lang ito tungkol sa sabong ha, ito'y tungkol sa hustisya, korapsyon at ang madilim na bahagi ng online gambling na lumaganap noong pandemya. Kaya mga kababayan, buckle up dahil ito ay isang ilang mga minutong deep dive na puno ng katotohanan, satire at ilang witty punchlines para panatiling hook kayo mga kaibigan.
So isang ordinaryong araw ha, noong twenty twenty-one sa Manila Arena. Masaya ang mga sabungero, tumataya sa kanilang mga manok. Pero pagkatapos ng laban, ilang lalaki ang biglang nawala kasama ang kanilang driver. Ha? Walang bakas, walang text, walang paalam. Sa loob ng ilang buwan, thirty-four ang nawala sa iba't ibang lugar. Ha? Ah, Laguna, Batangas, Manila. Ang mga pamilya naghihintay pa rin ng sagot. Isang pamilya sa Calamba ang nagsabi, parang hinintay lang natin ang himala. O ayon sa Philippine News Agency, ha, ang kaso ng missing sabungeros ay naging national issue dahil sa mga akusasyon ng foul play sa online cockfighting industry ha, na lumalaki noong lumaki nung pandemya dahil sa e-sabong. Si Julie Patidongan, isang dating empleyado sa Manila Arena, ang unang nagbunyag ng mga sabungero ay dinukot dahil umano sa pandaraya ng sabong. Ang mas nakakagulat, hmm, itinuro niya ang ilang pulis, ah, isang showbiz personality at si Atong Ang ah, bilang mga nasa likod nito. Pero teka, posible bang isang sindikato ang nasa likod ng lahat? Kung isipin natin ha, parang pelikula ito, di ba? Isang sindikato na parang James Bond na, na kontrabida na may plano sa Taal Lake, no? Pero seryoso, kung totoo mga akusasyon, bakit hanggang ngayon, twenty twenty-five na mga kaibigan, wala pa ring malinaw na hustisya? Ang tanong, sino ang mas may ganang itago ang katotohanan? Is it the police, the tycoons, or maybe, just maybe, ah, ang mga manok mismo ang may alam? <laughs> Mga katropa, ano sa tingin ninyo? Sindikado ba talaga o overblown conspiracy? O i-comment nyo sa baba ha? At kung nasa Dubai o Singapore kayo, i-share ito sa inyong mga kababayan. Don't forget to hit that subscribe button para sa mas maraming ganitong content. Goal natin, one hundred thousand subscribers. Kaya tulungan nyo kami ha. Yan. Okay, enter Arvin Manguiat, no? Isang konsehal mula Calamba, Laguna at dating master agent ng e-sabong operation ni Atong Ang. Ayon sa kanya, noong twenty twenty-one, tinangka siyang ipa-ambush ha, ang kapalit dalawang milyong piso. Imagine, isang konsehal na dating bahagi ng e-sabong world, ngayon ay nagsasalita laban sa dating amo. Parang plot twist ha, sa isang telenovela. Pero bakit siya nagsasalita ngayon? At bakit si Atong Ang ang itinuturo? Hmm. Ayon sa Bilyonaryo News Channel, si Manguiat ang nag-claim na siya'y naging target ah, dahil alam niya ang mga sikreto ng e-sabong operations. Pero teka, si Atong Ang na kilala sa kanyang gaming empire ay nag-deny ng mga akusasyon at nagsampa pa ng kaso laban kay Patidongan for extortion. So sino ang nagsasabi ng totoo? Si Manguiat ha, ba ang bayani o isa lang siyang oportunista? Ang Department of Justice naman, ayon kay Undersecretary Raul Vasquez, ah, sinabi, sinabing ang investigasyon ay hindi personality-driven, kundi batay sa ebidensya. Pero paano nga ba natin malalaman ang katotohanan kung ang mga testigo mismo ay may sariling agenda? Mm.
Kung iisipin mo ha, parang chess game ito. Si Manguiat ang knight na biglang lumabas mula sa anino. Si Atong Ang ang king na laging may alias sa bulsa. At ang mga pulis ha, pawns na hindi natin sure kung kanino talaga loyal, pero seryoso mga katropa. Ang tanong, bakit palagi may assassination attempt kapag may malaking pera ang involved? Parang every time ha, na naglalabas ng ganitong kwento, may plot twist na kasama. Okay, mga kababayan sa Jeddah, London at Cebu, ano sa tingin ninyo? Sino ang dapat paniwalaan? Si Manguiat o si Ang? Mag-comment kayo sa baba. At kung gusto nyong suportahan ang aming deep dives, magpadala ng super thanks please. I-share din sa inyong mga kaibigan sa Qatar at Canada para marami tayong makakausap tungkol dito. Noong July ten, twenty twenty-five, isang team ng Philippine Coast Guard at D O J ang nagsagawa ng search sa Taal Lake. No? Resulta, nakakisa, nakakita sila ng mga sako na may laman at uman, na umano'y burnt human bones. Ayon kay Patidongan, eh, dito itinapon ang mga labi ng mga sabungeros. No? Pero teka, ang Taal Lake ha, parang masyadong sim- cinematic ang setting, di ba? Isang bulkan, mga sako at isang misteryo. Pero seryoso, ang discovery nila ito ay nagbibigay ng bagong pag-asa para sa mga pamilya ng biktima. Ayon sa Philippine Coast Guard, ha, ang mga sako ay kasalukuyang sinusuri para sa D N A testing. Pero ang tanong, paano natin masisigurong ang mga buto ay sa mga sabungero? At kung totoo man, sino ang mga responsable? Si Patidongan na ngayon ay nasa protective custody ay itinuro ng labing limang pulis at si Atong Ang, pero ang D O J ay nagsabi rin na hindi, hindi kailangan ng mga katawan para magsampa ng murder charges. Ah, sapat na mga circumstantial evidence. Kaya naman kahit walang konkretong labi, posibleng umusad ang kaso. O kung iisipin mo ha, ang Taal Lake ay parang isang giant filing cabinet ng mga sindikado. Itinapon mo lang doon ang ebidensya, tapos goodbye case. Pero seryoso, kung totoo ang mga sako ng buto, bakit ngayon lang natin ito natagpuan? At bakit ang mga pulis na involved ay nasa restrictive custody lang? Parang sinasabi ng gobyerno, chill lang mga bro, inaalagaan natin sila sa Camp Crame. <laughs> hmm, mga katropa sa New York, Melbourne at Davao, ano sa tingin ninyo? May hustisya ba talaga sa Taal Lake? I-comment nyo sa baba ha. At kung gusto nyong marinig ang mas maraming ganitong kwento, i-hit ang subscribe button at magpadala ng super thanks please. Let's keep the conversation going, lalo na sa mga O F W natin sa Kuwait at Japan. O nung pandemya ha, ang e-sabong ay naging bilyong-bilyong industriya. Mula sa simpleng sabong sa barangay, naging online na. Ha? May mga live streams at malalaking pustahan. Pero kasabay nito, dumami ang mga krimen, pandaraya, kidnapping at ngayon, murder. Si Atong Ang, nakilala sa kanyang mga gaming empire, ay naging sentro ng mga akusasyon.
Pero teka, bakit ang mga ganitong industriya ay parang laging may koneksyon sa mga politiko at pulis, no? O, so ayon sa D O J ha, ang e-sabong ay naging breeding ground ng krimen dahil sa malaking pera na involved. Si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ay nagsabi pa na mga nasa likod ng missing sabungeros ay posibleng konektado rin sa drug war ah, ng nakaraang administrasyon. Pero ang tanong, bakit hanggang ngayon wala pa rin konkretong aksyon laban sa mga big-time players? Ang labing limang pulis na nasa custody ay isang simula. Pero sapat ba ito ah, para mabigyan ng hustisya ang thirty-four na pamilya? O kung iisipin natin ha, ang e-sabong ay parang isang giant casino na pinapatakbo ng mga sindikato na may mga pulis bilang bouncers at mga at mga tycoon bilang mga boss, no? Pero teka, kung lahat ng ito ay totoo, bakit parang ang gobyerno ay naglalaro lang ng catch me if you can? Hmm, parang sinasabi nila, sige, mag-imbestiga kami ha, pero chill lang ha. <laughs> Mga katropa sa Abu Dhabi, Vancouver at Makati, ano sa tingin ninyo? Corruption ba talaga ang ugat lahat? I-comment nyo yan sa baba ha. At kung gusto nyong suportahan ang aming content, magpadala ng super thanks please. I-share din sa inyong mga kaibigan sa Singapore at Saudi Arabia para mas marami tayong ma-inform. Okay, ngayon ha, habang sinusulat natin itong script, ha, ang mga pamilya ng thirty-four na sabungeros ay naghihintay pa rin ng hustisya. Si Arvin ha, Manguiat ay naghahanda ng kanyang testimonya habang si Atong Ang ay naghahanda ng kanyang depensa. Hmm, ang D O J at P N P ha, busy lang, busy sa Taal Lake. Pero ang tanong, magkakaroon ba ng breakthrough, breakthrough o isa na namang dead end ito? No? Ayon sa D O J, ang susunod na hakbang ay ang D N A testing ng mga natagpuang buto. Kung mapatunayang ito'y sa mga sabungero, posible, possible, posible ang murder charges kahit walang katawan. Puro ang mas malaking hamon, pero ang mas malaking hamon, paano masisigurong walang cover-up? Si Malacanang ay nangako ng transparency, pero ang pamilya ay nagsasabi, sana ng totoo. Okay ha, kung iisipin mo, parang teleserye ito na walang katapusan. Pero seryoso, mga katropa, ang hustisya ay hindi dapat teleserye. Dapat itong maging reality. Kaya naman, habang naghihintay tayo ng sagot, let's keep the pressure on. Kasi kung hindi natin babantayan, baka ang kaso na ito ay maging isa na namang urban legend sa Taal Lake. Okay, mga kababayan ha, ngayon natin uh, nalaman ang kwento ng thirty-four missing sabungeros. Ang revelasyon ni Arvin Manguiat at ang mga akusasyon laban kay Atong Ang ha, mula sa Taal Lake hanggang sa Camp Crame. Malinaw na ang kasong ito ay hindi lang tungkol sa sabong, ito'y tungkol sa kapangyarihan, pera at hustisya. Ang tanong, kailan natin makikita ang tunay na katarungan? Kaya naman mga katropa sa Quezon City ha, Dubai, Toronto at sa lahat ng sulok ng mundo, i-hit nyo na ang subscribe button para sa mas maraming ganitong content. Goal natin, one hundred Subscribers. I-like, i-share sa inyong mga kaibigan sa Hong Kong, Sydney at Jeddah. At magpadala ng super thanks please ha, para suportahan ang aming misyon na magbigay ng katotohanan. I-comment din ang inyong opinion ha. Uh, sino ang dapat paniwalaan at ano ang susunod nating gawin. Okay, sa ngalan ng hustisya at katotohanan, salamat sa inyong panonood. Ako si hashtag WokwithLan at ito ang hard-hitting truth. Ha, stay curious, stay informed, at magkita-kita ulit tayo sa susunod na episode. Ingat kayo mga kababayan mula Manila hanggang New York at mabuhay ang Pilipinas!